Sinagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panibagong uh, paratang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pasyal ng pasyal lamang ito sa ibang bansa. Sa kanyang press briefing sa Germany, ipinakita pa ng Pangulo ang papel na naglalaman ng mga schedule at binigyan diin na hindi siya namamasyal.
Ito yung schedule ko. Saan yung pasyal? <laughs> This is my schedule for today. Uh, where's the ano, paseo? Wala. You know, yung kasama ko, yung kasama ko doon, you know, they don't think pasyal. Uh, even in the places that I know where I, I spent a lot of time with, hindi ko, hindi ko napupuntahan yung mga dati kong pinupuntahan because we're here to, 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 to do this.
Ukol naman sa paratang na isinusulong ni P B B M ang charter change dahil sa term extension, sagot ni Pangulong Marcos.
Naku-confuse kasi ako sa P P R R D, paano yung papalit-palit eh. So I'll have to examine it further, read it kasi very quick ko lang na, na, narinig ang, ang balita, uh, kanyang mga remarks. So, uh, we'll, we'll, tignan ko muna kung ano ba talaga yung sinabi niya para maintindihan ko dahil
Sa gitna ng kritisismo, binigyang diin ni Pangulong Marcos na hindi siya namemersonal. Ayon kay P B B M, alam niyang paghiwalayin ang trabaho at personal na bagay.